Hello guys, mga kabakyard. Tingnan natin yung ating mga naipong itlog galing sa ating mga alagang manok na mga ating inahin na brinibreed. Ito po. Bali dito ko lang siya nilagay sa chiller. Nakabalot po ng papel. Ngayon ilalabas ko kay atin pong isasalang yan sa ating incubator bukas para po ano, may salang na natin. Ilang bilangin natin ito kung ilan na itong naipon ko. Liban sa may nakasalang na rin po doon. Bilangin natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 1, 22, 23. 23 eggs ang ating naipon sa loob ng 3 weeks o kulang-kulang 3 weeks. Yan ang mga itlog ng ating assorted na mga inahin. Bali, nandyan na yung Allen Roundhead, Gilmore, Hatch, meron tayo dyan. Basta meron. Meron sa Kelso, meron din dyan. Halo-halo yan. Yung mga itlog naman may mga marking ako dyan. So pag mapisa, kaso di ko mabantay, nagkakahalo-halo ng sisiw. Sige lang kasi sa amin din naman yan. Soon magbebenta na tayo niyan. Makapag-produce tayo guys. Sana may awa ang Diyos. Hanggang dito na lang. Salamat guys.